Ayan, good morning mga idol, mga master. So, napanood ko pala yung ano, yung video ni I Choose ano, Excellence. So, ngayon, magbibigay din ako ng information about sa ganong mga topic. So, sabi niya doon, once ano every master once a beginner, tama naman 'yon, tama 'yon. At saka yung nag-quit, yung mga nag-quit na kasama nating technician. So, gusto ko magdagdag ng information regarding doon sa ganun na mga topic. So, una-una sa lahat 'yan, kailangan mo talaga na alam mo sa sarili mo na hilig mo talaga yung pagkukumpuni ng mga gadgets, yung pagkakalikot, parang ganon. Kasi kahit sa anong larangan naman, kailangan talaga na mahal mo yung ano, mahal mo yung ginagawa mo at saka masaya ka sa ginagawa mo. Kasi nga pag hindi ka masaya at hindi mo mahal yung ginagawa mo, walang mangyayari. So mangyayari doon, magqui-quit ka talaga at the end of the day, di ba? So dapat 'yun, yung una-una dapat hilig mo. So sabihin na natin na hilig mo talaga yung pagre-repair. So ano ba yung ano? Para sa mga beginner to ba? Ano ba yung susunod na ano mo, na step mo? Kasi hilig mo talaga. So gagawin mo diyan, mag-aral ka ng electronics para alam mo yung mga basics. Hindi naman pwede na kasi marami sa atin na nakita lang na medyo malaki yung income ng pagiging technician, eh gusto na maging technician, di ba? Kasi napapanood naman sa YouTube yung mga tutorials. So, ang iba dyan, nag ano lang, yung parang ang una-unang ginawa nila eh parang inuutos-utusan lang muna ng technician. Tapos nung nagka knowledge na konti ay nag-put up na ng sariling table. Mayroon na siyang business agad ng pagiging technician. So medyo ano yan, medyo risky yan na ganyang ano, ganyang pamamaraan kasi nga parang ano lang, parang yung habol mo lang is yung income. So ngayon, balik tayo. Mag-aral ka ng electronics. It doesn't matter kung ano yan, kung TESDA o 4-year course or training. So, it doesn't matter. Basta mag-aral ka. Alamin mo yung basic ng electronics. Kasi nga, to follow na lang yung mga advanced na mga method. Malalaman at malalaman mo yan in the long run. Kasi hindi naman ibig sabihin nag-training ka, tama yung sinabi ni I Choose Excellence nga, master ka na agad. In 5 days, in 3 days. No. Ako, i-share ko yung experience ko ng pag-hone ng skills ko. So, way back 2006, High school pa ako niyan. So, nalaman ko sa sarili ko na hilig ko talaga yung ano, yung pagkakalikot. So, ang dami kong kinakalikot noon. Yung mga dynamo, ganun, sinasaksak ko pa sa 220, yun, pumuputok. Yung mga ganun na experience, na-experience ko yan. Then, yung nalaman ko na ganun yung gusto ko, yung pagkukumpuni, nag-aral ako. Sinabi ko sa mga magulang ko na ano, na mag-ano ako, mag-electronics ako. So, ayun, nag-aral ako ng electronics, 4-year course. So, dyan, alam ko na yung mga basic. So, marunong na akong mag-repair ng mga CRT, Nokia before. Madami, mga sound system, ganun, mga amplifier, alam ko na. Then, pumasok ako sa company para mas lalong mahasa yung skill. So, pumasok ako sa Sony Service Center sa Davao. Sa Davao ako dati. So, 5 years din ako sa Sony Service Center. Nalipat-lipat ako ng branch. So, napunta ako ng Davao. The 7 months lang ako sa Davao, then transfer ako ng Gensan. Then sa Gensan, nagtagal lang ako, doon ako nagtagal sa Gensan. Then, pinatraining ako ng company sa Manila, sa Balintawak, Sony Balintawak, for 3 months para sa Vaio technician, sa laptop. At then, nag-training din ako sa Cebu for 3 days para sa audio and visual doon sa mga, ano yan, tawag yan, LCD TV at saka yung mga component. Mga component, yung mga home theater, ganon, yung mga audio. So, yun yung ano ko, yung way ko ng paghasa ng skill ko. Papasok sa isang malaking kumpanya. Hamakin mo yan, yung sahod ko lang dyan, way back 2011 hanggang 2016 is 280 pesos per day. Oh, akalain mo yung sacrifice na ginawa ko para mahasa talaga yung skills ko. Kasi mahasa talaga yung skills mo doon. Sa Sony Service Center, wala kang karapatang magreklamo doon na ganito karami yung inaayos mo kasi karton-karton yung inaayos doon. Saka pala, ano, ang Sony Service Center dati is, ano din, My Phone Service Center din. Sila din yung nakakuha ng ano, ng franchise ng My Phone para sa pagre-repair. So, doon din binabagsak sa amin dati yung galing sa mga dealer, yung mga iPhone. I mean, My Phone, My Phone, yung dito sa Pilipinas. Ayan.
So, marami. Box-box yung nire-repair namin sa MyPhone. At saka yung sa mga sa Sony naman, marami din silang mga ano talaga, mga unit kasi ang laking ano niyan, international talaga na company ang Sony. So, andyan lahat ng ano, component, Bravia, Vaio, at saka yung mga entertainment nila, yung PSP, PS4, PS3, ganon. So, yung iba nagtataka talaga bakit alam ko daw yung mga ano, yung mga pagre-repair ng ano, DSLR, ganon. So, diyan ko inasa yung skills ko talaga sa company. So, ayan, na-share ko na yung experience ko bilang isang pagiging technician. Hanggang ngayon, technician pa rin ako. So, hindi pumasok sa isip ko na mag-quit. Regardless nga sa income, hindi ako mag-quit kasi mahal ko yung trabaho ko. Oh. Kung wala, hindi na ako makapag-income dito sa pagre-repair, hanap ako ng paraan na related pa rin sa pagre-repair. Oh, related pa rin sa pagre-repair. So, kung gusto ko magbenta ng mga ano, ng mga tools, so pwede. Ganon, di ba? At least nasa line ka pa rin ng yung hilig mo talaga. Kahit na pakunti-kunti na lang yung repair mo, magre-repair ka ng kahit sa isang araw, gano'n, isang repair lang. Kasi iba yung saya na nararamdaman pag ano, nakakapag-success ka ng repair. Yan talaga yung ano, yung hinahanap-hanap namin na mahilig talaga kami sa pagkukumpuni. Kasi pag nakapag-success kami ng repair, masaya, di ba? So, ayun lang. Yan lang yung ano, share lang ako ng ano, ng konting kaalaman ko na din sa pagre-repair. Tsaka, katulad nyo din dati, yung mga ano, nag-uumpisa, diyan din ako sa ano, sa yung lamesa, yung bangketa. Ganyan din ako galing. Hanggang sa nakapag-ipon. Then, lumaki yung ano, yung pwesto natin, ito na. Malaki na. So, tuloy-tuloy lang natin yung ano, yung naumpisahan natin. Ganyan yan. So, wag lang susuko. Kailangan may tiyaga. Tsaka yung stress, kaya mong i-handle dapat. Ano pa ba? Mahirap talaga maging technician, pero kaya yan. Kasi masaya ka naman sa ginagawa mo. Kasi pag hindi ka masaya, quit agad yan. <laughs> Yan yung totoo. So, ayan. Thank you sa pakikinig. At saka, kita-kits naman tayo sa next na video kung mayroon. Okay?